Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV tuwing Linggo alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. At nais po nating ipabatid sa bawat isa na ang ating pong programa ay bahagi ng episode. Yan po ay napapakinggan mula Lunes hanggang Biyernes gamit po ang 702 DZAS, ang 1143 DZMR kung kayo po ay nasa Norte, at syempre ang DYVS. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral. Pinag-uusapan po natin sa ating pagtatalakay ang tungkol sa ating personal na kalusugang espiritual. Napakahalaga nito, mga kapatid, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya, tayo po ay masyadong conscious sa ating physical health. Pero alam niyo ba na yung kalusugang espiritual ay napakahalaga din? Kung paano po yung ating physical health, pag ito po ay nawala, pag tayo po ay nagkasakit, tayo po ay nalilimitahan sa napakaraming paraan. Naalala niyo ba ang huling pagkakataon na kayo po ay nagkaroon ng karamdamang pisikal? Di ho ba't napakahirap, ano ho? Sa panahon natin ngayon na medyo malamig ang panahon, tapos mainit, at syempre pabago-bago, nandiyan po palagi yung threat ng physical sickness. At pag tayo po ay nagkakasakit, talaga namang ang daming mahirap gawin, lalo na ngayon, panahon ng pandemya. Talaga naman pong pag tayo ay nagkaroon ng sakit ngayon, syempre, confirm man o hindi, pero kinakailangan po nating mag-quarantine. At kung kayo po ay nag-quarantine, alam nyo po na ito ay lilikha pa ng additional limitation. Yung bang may limit ka na nga dahil sa hirap kang gawin yung normal mong ginagawa dahil sa karamdaman, on top of that, idagdag mo pa yung limitation dahil sa posibleng makahawa ka, so ikaw po ay mag-iingat, ia-isolate ka. So kaya ko po nabanggit yan dahil gusto kong maging conscious tayo sa idea ng salitang limitations.
Marami ang nananalangin ng spiritual breakthrough. Marami po ang nagnanais na sila ay mag-thrive sa gitna po ng mga challenges. At marami ang umaasam na ngayong 2022 ay magiging mas mabuti ang kalagayan. Pero alam niyo po ba na marami sa atin ganyan ang inaasam, pinapanalangin at hinihiling sa Diyos, pero ang nakakalungkot na realidad, yung ating mga aksyon kadalasan ay hindi patungo sa direksyong iyan. Ibig sabihin po, bagamat yan ang gusto nating mangyari, hinihiling nating mangyari, pero marahil wala tayong mga hakbang na ginagawa upang yan po ay maging realidad sa ating buhay. So magandang pag-isipan yon, ha? Merong nakapagsabi, I think si John Maxwell, sabi niya, we have uphill ambitions but downhill habits. Oh, matindi ho yun. Kanya hong pinahayag na marami daw tayong mga ambisyon na paangat, no? Paakyat, no? Parang umaakyat sa isang burol. Pero ang nakakalungkot daw, yung ating mga habits ay downhill. Ang ibig sabihin nito, sumasalungat doon sa dapat mangyari. Kaya pag wala po tayong proper spiritual health, talagang mararamdaman natin yung limitations in so many ways. Magpapakita tayo ng ilang halimbawa. For example, discouragement. Alam nyo, interestingly, may mga problema na pag dumating sa magkakaibang tao, same problem pero iba-ibang tao at yung bawat tao may kanya-kanyang iba't ibang level ng spiritual condition. Merong spiritually healthy at merong hindi. Pansinin niyo po na kahit iisang uri ng problema ang dumating, pero nakasalalay po sa ating level of spirituality or yung ating spiritual condition kung paano natin kakaharapin ito. So yung response natin sa problem, yung tolerance natin sa problem, and maging yung ating resilience sa gitna ng problem will be dictated by our spiritual condition. May mga tao po, they will be easily discouraged because of problems. Pero sabi nga sa Romans chapter 5, maging sa James chapter 1, let times of problems be an opportunity for great joy. Aba, ibang klase yun, ano? Kung tayo pala ay sensitibo sa pagkilos ng Panginoon, mauunawaan at makikita natin na ang panahon ng problema pala ay pwedeng maging panahon at pagkakataon ng pagkatuto. At pag tayo po ay natuto kahit nasa gitna tayo ng pandemya, tayo po ay magiging matatag sa ating buhay espiritual. So mapapansin niyo po, yung ating spiritual condition will determine our response to problems. Napakahalaga yan. So some people will be discouraged. Yung iba naman po, they will be distracted.
I think isang palatandaan, and I would say it's a cycle, palatandaan siya ng ating kakulangan sa spiritual health, but at the same time, isa rin po sa mga dahilan kung bakit wala tayong kalusugang spiritual is that we are distracted from our mission, from our purpose, di po ba? Maraming tao po ay nababaling ang kanilang mga atensyon sa mga bagay na walang kinalaman sa layunin ng Panginoon, or sometimes, sabi nga, ang nagdudulot sa atin ng pag-aalala, ng pangamba, yung nagdudulot sa atin ng takot, ito po yung mga bagay na sinasabi ng Panginoon na hindi dapat pagtuunan o maging dahilan ng takot at pangamba. Pero sabi nga, pag tayo po ay mahina sa spiritual life, there's a tendency. Sabi po sa Ecclesiastes chapter 12 verse 11, "Don't let the excitement of being young cause you to forget about your Creator. Honor Him in your youth before the evil years come, when you'll no longer enjoy living." Ito po ay babala, paalala sa mga kabataan na nandyan po yung possibility na tayo po ay madistract sa napakaraming bagay and we waste that precious resource of being young. Yung pagiging kabataan po ay isang napakayamang biyaya. At pag yan po ay nasayang natin, hindi na natin maibabalik yan. So there is a warning not to be distracted. So being distracted is a sign that we have a problem spiritually, and it's also one of the contributors to spiritual immaturity. At the end of the day, kung marami tayong panahon na nagugol sa mundong ibabaw, pwede pong nasayang ang mga panahong ito kung wala po tayong kalusugang espiritual. Di ba? Kahit ang dami-dami nating kaabalahan, meron nga nagsabi na activity does not necessarily mean that you are productive. So yung activity and productivity ay hindi po palaging in line sa isa't isa. Pwede hong marami tayong kaabalahan, marami tayong ginagawa, and yet sa kabila nito, tayo po ay hindi nagiging mabunga. What else? Ito pa isa, very common, doubt, pagdududa. Sa madalas na pagkakataon, ito po ay pumipigil sa atin from experiencing more of what God can do in and through our lives. Naalala ko po yung 12 espiya na pinadala to scout the Promised Land. Bago ho sila papasok sa Promised Land, nagpadala sila ng 12 scouts or spies. Ang purpose po niyan is to confirm if the land is really flowing with milk and honey. Yan po ang kanilang layunin. Pupunta sila ron, titingnan nila yung lupain kung ito nga ho ba ay sagana. Kagaya ng sinabi ng Panginoon. Tandaan nyo, Even before, nung sila po ay nasa Egypt and even before getting to Egypt, yan na po ang sinabi ng Panginoon. It is a land flowing with milk and honey. Sinabi niya kay Abraham. At yung description na yon ay napatunayan po nila. No? Ang interesting po doon, lahat sila, all 12, ay nakasaksi ng kasaganaan ng lupain. Pero eto ho, pansin ninyo. Bagamat pare-parehas nilang na-confirm that it is a land flowing with milk and honey, yung kanilang response ay magkakaiba. Ang sabi ho nung dalawa, confirmed. Pasukin natin ang lupain sapagkat iyan nga ang pinangako ng Panginoon dahil yan mismo ang dinescribe ng Panginoon. It is a land flowing with milk and honey. Very clear na tayo po ay merong dahilan para pumasok dahil yan nga ang sinabi ng Panginoon. Pero obserbahan niyo po na bagamat napakaklaro, pero yung pong 10 doon sa 12, sa halip na magkaroon po sila ng faith at ma-encourage sila to move forward and conquer the land. Pansinin niyo po na ang naging common denominator sa kanilang lahat is that they doubted. Kasama ho yan sa nakakita ng lupain. Eh paano ho kasi? Pagpasok nila sa lupain, sagana ho ang lupain. Malalaki nga yung ubas eh, di ba? Nung kami po ay nasa Sunday school, ine-explain sa amin dati ng ano yan eh, ng aming Sunday school teacher. Meron siyang nilabas na visual aid. Kasi sang-ayon po dun sa Bible, merong dalawang tao na bumubuhat ng isang bungkos ng ubas. Eh ngayon ho, hindi ba napakadami nating ubas ngayon eh. I think locally grown na rin ang ubas dito sa Pilipinas at madalas tayo makakita. Pero kahit sa among lugar ka magpunta, walang ganon yung dalawang tao magbubuhat. So ganun kasagana yon. Ganun kalaki yung ubas. Pero ito ho ang kapansin-pansin. Nakita nila na bagamat merong opportunity, meron ding obstacle. Merong isang author na nagsabi, yung opportunity at saka yung obstacle are two sides of the same coin. Ang ibig sabihin po niyan, dumarating yan magkasama. Pag nakita mo yung obstacle, well, sa likod niyan ay merong opportunity. Pag nakakita ka ng opportunity, sa likod niyan may obstacle. Yun ho ang dahilan kung bakit may mga tao na nakakakita naman ng opportunity pero palaging may dahilan, di ba? Wag na lang, iba na lang, wag ako, ba't ngayon, ba't ako? <laughs> Ayan, di ba? Kasi palagi nakikita yung obstacle eh. May mga tao naman na pag nakakita ng obstacle, they will doubt, they will be afraid, they will not move forward.
Pero may mga tao po na pag nakita yung obstacle, what they see are the opportunities behind it. At yun po ang napakahalaga, mga kapatid, that we see the opportunities behind it. Yan po ang dapat nating makita. Pag tayo po ay punong-puno ng pangamba, sa halip na tayo po ay magtiwala sa mga tiyak na pangako ng ating Panginoon, tayo po ay nagagapi ng pangamba, natatakot tayo, nag-aalala tayo, at hindi tayo makasulong. Sabi nga sa Isaiah 41:10, "Fear not, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you, I will help you, I will uphold you with my victorious right hand." So pag nauuna po ang pangamba, hindi tayo makasulong. Pero napakaganda ng hamon na binibigay sa atin sa talatang ito. It's a reminder that God is with us. I will strengthen you, I will help you, I will uphold you with my victorious right hand. So ang ibig sabihin nito, mga kapatid, we have every reason to move forward and to become conquerors if, ito mahalaga, kung tiyak tayo na yung gagawin natin kalooban ng Diyos. Kasi kung talagang kalooban ng Diyos yan, it will never lack God's provisions and God's enablement. Nandyan palagi yung kailangan mo, tutugunan, at yung kalakasan at kakayahan ay ipagkakaloob sa iyo. At syempre, nandoon ang pagsama ng ating Panginoon. Pero isipin ninyo, ano nangyari dun sa 12 espiya? Yung dalawa, naghasik po sila ng encouragement. Yung 10, naghasik ng pangamba at nagdamay pa. Kaya marami sa kanila hindi na nakapasok sa Promised Land because of the fear that was generated by people who are doubtful. Kasi po, yung mga taong may pagdududa, yan po ay manghahawa pa ng iba pang magkakaroon ng pagdududa, at pag lahat po ay merong pagdududa, they will not be able to move forward. So it is important that we have faith in God. Pero kung tayo nga po ay kulang sa kalusugang espiritual, hindi po natin mararanasan ito. Ngayong nakita natin itong mahalagang mga bagay na ito, ano pong kailangan natin gawin? Okay, tandaan po natin ito. Natutunan ko from Henry Blackaby's book, okay, yung pong Experiencing God. Tatlong napakahalagang katotohanan na lalaban sa ating discouragement, distractions, and doubt. Number one, always remember that God is love and His will for your life is always best. Okay? Ang Diyos po ay pag-ibig, ang kanyang kalooban ay palaging pinakamainam.
May mga pagkakataon na hindi natin makita yung kagandahan ng kalooban ng Panginoon. But we really have to trust the Lord. Mahal ka niya eh. Ang pinakamainam na laan niya, yun talaga ang sa pamantayan eh. Yun po ang sukatan kung ano talaga ang mainam. Huwag ho tayong patatalo sa sarili nating karunungan na limitado ho ang pagkaunawa. So trust the Lord. Sabi nga ng Romans 8:32, kung yung sarili nga niyang anak, hindi niya ipinagkait at binigay para sa atin, ano pang bagay ang hindi niya kayang ibigay? Nagpapatuloy lamang ang talatang ito na ang Diyos nga po ay pag-ibig, siya po ay handa na ibigay sa atin ang pinakamainam kung ayon sa kanyang kalooban, at kaya po niyang gawin ito dahil napatunayan na niya nang ibinigay si Kristo para sa atin. Pangalawa po, God is all-knowing. His directions for you are always right. Okay, napakaganda nito. Yung pong Panginoon ay all-knowing, alam niya lahat ng bagay. Alam niyo, sa panahon natin ngayon, moderno, pagka kayo po ay bumabiyahe, no, nung nakaraan ho ay nagpunta kami ng Baguio. Nagmotor kami ng aking misis. Dinalaw namin yung ilang kamag-anak po doon bago pa naghigpit. Ngayon, siyempre may mga lugar na mahirap hanapin. Marami yung mga lusot-lusutan doon na talagang pag hindi ka pamilyar, palagay ko kahit doon ka nakatira, mahihirapan ka rin eh. Dahil yung iba ho doon, bukod sa makikipot na daan, taas baba pa, no? Talagang challenging ho sa skills ng isang rider o kaya ng isang driver. Eh, isipin mo kung magkasalubong kayo sa <laughs> masikip na daan. So gumagamit ho kami ng navigational app, no? Isang app na sinasabi sa iyo kung saan ka dapat dumaan para iwas traffic at sinasabi sa iyo para mapabilis ang iyong paglalakbay. So gumagamit kami niyan. Ito ho ngayon. Nakakatuwa eh. Kasi alam mo yun, yung bang hindi mo iniisip na may daan doon, meron palang lulusutan. Yung mga one-way, alam niya. Yung mga may ginagawa, alam niya. Eh siyempre, hindi naman yan all-knowing. Pero ang laking advantage po pagka meron kang ganon. Kasi sa halip na mayat maya ay tanong ka ng tanong kung saan yung papunta ron, anong dadaanan. Eh ito ho, pag tinype in mo yung destination, pati yung estimate kung anong oras ka dadaan, saan may traffic, at hanggang saan ang traffic, eh papakita pa sa'yo. Hindi pa ho all-knowing yan. Sobrang laking tulong at laking gabay para sa atin. How much more ang ating Panginoon? He will direct you into the best pathways for your life. Yan po ang sabi sa Book of Psalms. So His directions are always right. So we have to trust Him. And then thirdly, God is all-powerful.
He can enable you to accomplish His will. Makapangyarihan ang Diyos sa lahat at kaya niyang ibigay sa iyo ang kakayahan upang magawa mo ang kanyang kalooban. Napakaganda nun, mga kapatid. Kaya ito ho ay isang malaking encouragement sa atin to trust the Lord. Pero sabi ko nga, pag tayo po ay pinangibabawan ng kakulangan sa spiritual discipline, tayo po ay magagapi ng pangamba, ng takot, and sometimes instead of seeing God in our circumstances, mas nakikita natin yung challenging circumstances and we lose sight of God. We lose sight of hope because we lose sight of God. So, yan po ang nangyayari. Nawawalan tayo ng tuon sa ating Panginoon, natutuon tayo sa sirkumstansya. At yan po ang dahilan kung bakit marami ay nagagapi ng takot. Because instead of seeing God, they see the problem. Walang kaibahan dun sa 10 sa 12 espiya, di ba? Nakita nila yung lalaki ng mga taong nakatira doon. Sa halip na makita nila yung kalakihan ng kanilang Diyos, ang nakita nila yung malaking kalaban. And because of that, they were so afraid. They failed to move forward. Nagkaroon na ng maraming limitations sa kanilang buhay. Pero nakita natin yung mga may pananampalataya, they were able to move forward. So, some practical tips so that we can improve our spiritual health. Number one, make the necessary adjustments. Kailangan ito eh. Si Henry Blackaby, sabi niya, you cannot go with God and stay where you are and as you are at the same time. Hindi ka daw pwedeng sumama sa ginagawa ng Panginoon na hindi nababago kung nasaan ka at kung sino ka. Kailangan may changes doon. So gusto nating sumulong, abay kinakailangan may makitang obvious na pagbabago sa ating buhay. So anong adjustments ito? Kailangan tanungin natin ang ating sarili, am I living a self-centered life? Or am I living a God-centered life? A Christ-centered life? Di ba? Kasi po, yung araw-araw na pamumuhay natin ang malaking factor dito eh. Ang nagiging problema paminsan, yes, meron tayong pananambahan, paglapit sa Panginoon, pero madalas nangyayari yan sa konteksto ng isang iglesia tuwing araw ng linggo. So may schedule. Pero yung regular day, yung everyday life natin, madalas doon po nakikita yung pagiging gapi o talunan natin. So malaking challenge po ito to transition from a self-centered life to a God-centered life. Magtuon tayo sa ating Panginoon. Make the necessary adjustments. Saan? In your relationships. Kumusta po? Intentional ba tayo in making others grow in their spiritual life, in evangelizing the lost, and becoming a blessing to them?
Kumusta po tayo sa ating kaugnayan sa mga tao? In your thinking, anong klaseng pag-iisip meron tayo? Di ba, iniisip ba natin ang nais ng Panginoon? Yan ba ang hangarin ng ating buhay? In our commitments. Kasi po, kadalasan, kaya tayo walang panahon sa Panginoon dahil marami tayong ibang tinanggap na mga commitments that draws us away from God. Yan po ang dahilan. Meron tayong mga pinagtalagahan ng ating sarili na later on, nakikipagbanggaan po yan sa dapat na priority ng ating buhay. So makikita ninyo, nung una, madaling magsabi ng, "Yes, Lord, I will follow." Pero later on, bakit nagiging mahirap ito? Again, kagaya po ng aking nabanggit, marahil may mga pagtatalaga kang ginawa na bumabangga doon sa tunay na dapat mong pagtalagahan ng iyong buhay. Walang iba kundi ang ating Panginoon. So, kumusta yung ating commitments? Ano yung pumapagod sa atin? Ano yung umuubos ng oras natin? Ano yung kumukuha ng atensyon natin? Ano yung nagpapagulo sa ating isipan? Ano yung nagpapabagabag sa atin? Ba, magandang mga tanong yan. Adjustments in our actions and even adjustments in our beliefs. Okay? Make the necessary adjustments. Sabi ng isang author, until you are ready to make any adjustments necessary to follow and obey what God has said, you will be of little use to Him. Secondly, appropriate God's provisions. Naku, napakahalaga nito. Alam niyo ba, sinulat yung aklat ng Efeso para ipaalam sa mananampalataya. Dalawang bagay sa English maganda. God's provisions for you. So in terms of position, sino ka dahil kay Kristo? Possession, ano meron ka dahil kay Kristo? Kasi ho, paminsan, para bang mananampalataya ka na, anak ka ng Diyos. Pero yung takbo ng isip mo, parang hindi ganon. Sinasabi ng Bible na anak kita, sabi ng Panginoon, ito ang mga provisions ko para sa'yo. Pero parang namumuhay pa rin tayo na may talunang pag-iisip dahil hindi natin nare-realize kung sino tayo dahil kay Kristo. So appropriate God's provisions. Ang sabi po sa John 15 verse 5, I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Napakagandang hamon. And then lastly, very practical, make an action plan. Nako, sabi ho sa Proverbs 3:21, my child, do not lose sight of good planning and insight, hang on to them. Alam nyo, napakahalaga ng action plan. Kasi ho, pag maliwanag sa atin ang direksyon, kailangang ilatag din natin ang mga aksyon na magdadala sa atin sa tamang direksyon. Madalas ito yung kulang eh. Yung bang meron tayong gustong marating, pero hindi klaro kung anong mga hakbang ang gagawin para mangyari ito. So, dito ho papasok yung Pagbibigay natin ng panahon sa Panginoon sa araw-araw, pananalangin, pagbabasa ng mga Christian resources na makakatulong, siyempre ng Bible, diyan ho papasok lahat yan, yung action plan natin. Kasi tandaan nyo, hindi lang interesado ang Panginoon dun sa magagawa natin. Interesado po ang Panginoon sa pagkatao din natin. Hindi lang yung doing, kundi pati yung being, pagkatao. Kaya kung iniisip natin na tungkol lang ito sa kailangan ma-accomplish, hindi po. Kailangan may kinalaman din sa ano ba yung nade-develop sa ating pagkatao. Nawa po ay naging pagpapala ang episode na ito sa inyo. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC Radio TV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.